Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. I am Chirigas Mama sa Greek Channel, a faith healer also a tarot reader. So ngayong hapon na to, tingnan natin ang sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a weekly pasilip, no, para sa ating former congressman na si Zaldy Co. No, alamin natin, no, ano kaya kaganapan sa buhay ni Zaldy Co ang ating mga ginap, ano kaya mga pangyayari or ano man yung bagay na mangyayari or magaganap, no? Sa situations niya, ano man yung bagay na hakbangin niya, alamin natin to. Let's see. So once again, this is Churigas Mama sa Greek Channel, a faith healer, also a reader. So guys, please do like, subscribe my channel, and hit the notification bell for more videos update. Then, follow niyo rin ako sa aking FB page, no? So let's see. What is additional messages sa kanya ng ating Angel Spirit para sa ating former congressman na si Zaldy Co. So there's something, guys, with the Page of Pentacles. So there's a plan. So there's a plan. So there's something in a plan, idea. And this is Ten of Pentacles, no? Tungkol sa family. Now this is something of family, legacy, something of family, ano, yung ancestors, something like that, no? So let's see, and there's something karma. Oh my God, there's a karma. May karma tungkol sa kanya. Oh my God, let's see additional messages. Now there's a Three of Pentacles. Oh my God, may taong, kumbaga, konektado sa kanya dito. There's a three people. Now there's something na parang, oh my God, tatlong girl, no? Tatlong girl lang konektado dito. No? Now there's something karma, konektado dito sa kanya na maaring, kumbaga, karmahin din. Now let's see what is additional messages. And there's a Six of Pentacles. So ibig sabihin nito may binayaran. No, binayaran siya. O may offer sa kanya. There's something support. No, may support, may suporta tungkol sa kanya. Parang sinasabi dito na ilaban mo lang ganito, ganyan, no? Hindi ka lang pababayaan, ganon. May ganong offer. Let's see additional messages. And there's something, the Eight of Cups, something of moving away, something of getting away. Parang, kumbaga, may mga bagay dito na kailangan niya i-let go. No? Pakawalan. What is the Page of Pentacles? Represent with the Ace of Cups. Sabi ko na may offer sa kanya eh. No, magandang offer. May plano siya dito. No, may plano siya dito. Let's see additional messages. So there's something that's Two Pentacles with a balance. No, kumbaga meron dito nagpapaikot. Ay, meron dito kumbaga nagko-control talaga sa family niya. Let's see what is additional messages tayo with the karma.
With a karma. Represent what? There's something a King of Wands, something ambition. Oh my God. Mayroon talaga, kakarmahin talaga siya. Alam niya yung kahihinatnan. No? At kalalabasan nito. So let's see additional messages. And there's something a Queen of Wands. Lalaki at babae ang konektado. King and Queen. Oh. Konektado dito yung King and Queen. Oh, there's a king on queen. You know. Sino to ang konektado sa kanya? What is the Six of Pentacles? This is something I really fortune with turning back. So, maaaring this is something destined to happen. Na talaga nasa kapalaran talaga na mangyari to. No, what goes around comes around. O pinapakita dito, no, kung ano man yung bagay na kanyang ginawa na pagbabayaran niya. So, this is something na parang kabayaran with the Six of Pentacles. No? Let's see. So, what is the Eight of Cups? The Eight of Cups represent with the Knight of Pentacles, secure. No, meron siya ditong iniingatan. No? May iniingatan siya dito kaya parang ayaw niya i-let go. No? Meron siyang iniingatan dito, especially no, yung kanyang pinagpaguran, pinaghirapan. No, additional messages tayo. There's something a Seven of Swords. Sabi ko na nga, magsisinungaling siya eh. No, Seven of Swords, there's a cheating, lying. No, nagsisinungaling siya dito. No, meron siyang bagay na itinatago. Let's see. Let's see. There's something, guys. With the Knight of Wands, for slow and steady. So, kailangan niya maging kalmado. Huwag siyang agresibo. No, huwag siyang magmadali. No, kailangan niya maging mahinahon dito. And there's a Knight of Swords. See, this is something anxiety, stress, no, depression. Oh my God. So, ibig sabihin dito, no, kumbaga, minamadali nila to kasi, kumbaga, naiipit na sila sa situation. What is the Three of Pentacles? Because the Queen of Wands. Represent with the lovers. Ah, di ba? Mag-asawa. No, konektado siya dito sa mag-asawa. No, talagang meron ditong with the Queen of Wands eh. No, meron ditong unity, pag-uusap, no, meron ditong konektado talaga sila. No, parang inililihis nila yung kwento. No, kailangan mas maging aware. No, mas maging maingat. So let's see. Wait lang, guys.
What is additional messages tayo with the Six of Pentacles and the Wheel of Fortune? Now, there's something, guys, with the Eight of Wands. So, there's something trouble. Ah, makakabalik siya, makakauwi siya dito sa Pilipinas. Now, there's something communication din. Na mayroon siya mga taong nakakasalamuha at nakakausap dito. And of course, at the same time, there's something with the Nine of Cups, there's something, a wish, now fulfillment. Bagay na gusto niya mangyari at matupad.
Si 40 Cement Soda.
Now, let's see additional messages tayo. No, for outcome with the Page of Pentacles, of course, the Ace of Cups, and the Seven of Swords. So this is a Three of Wands. Awaiting for a soul with a ship. Lalabas ang resulta. Ano man yung kasinungalingan niya dito, malalantad na. No, malapit na. What is the Ten of Pentacles? Of course, the Two of Pentacles and the Knight of Wands. Represent, guys, with the King of Cups. Oh, meron siya dito talagang, kumbaga, pinoproteksyonan, dalawang lalaki. No? Bukod sa King and Queen, meron pang dalawang lalaki na mabigatin. At konektado din siya sa mag-asawa. And of course, there's a Ten of Cups, so the happiness. No, maaaring may ipit dito. Oh my God, ibig sabihin dito kaya niya to ginagawa dahil baka maaaring hawak ang pamilya niya. No, tinakot siya dito tungkol sa family niya. Now, there's a Page of Swords. I see something, kumbaga, this is something spying, looking, watching. No, maaaring, kumbaga, nakakakuha rin siya ng information dito. No? Or maaaring kailangan niyang alamin lahat. No? May mga bagay siya kailangan matuklasan. Or something inaaral. Now, what is additional messages? And there's an Ace of Swords, something a breakthrough. So, bagay na magtatagumpay talaga dito. Ibig sabihin dito, malalaman kung sino talaga yung, no, pinakapunot dulo. Nakikita niyo yan na may eagle dito. Yan, no? Siya ang pinaka nagbibigay ng informations, no? Additional messages. And this something is shadow side. Nakita mo yan na parang, kumbaga, may nagko-control sa kanya, no? Na parang bagay na magbibigay liwanag dito. Natatakot to, no? Kaya siya naggaganyan-ganyan kasi natatakot siya, no? Let's see what is additional messages with an angel spirit. Pagdating naman tayo, no? Ano pang mga mensahe ang ating mahagilap sa kanya? Ano magiging hakbangin niya?
Ano yung magiging hakbangin nito? Ano man yung plano niya? There's something a Six of Cups, and there's a Temperance, and there's something na Nine of Pentacles. So, maaaring sinasabi dito, no? Kumbaga, pinapaalalahanan siya dito na kailangan niyang mas maging maingat, no? Dahil merong tao, no? With a friend, no? With a friend na maaring, kumbaga, magbigay ng information tungkol sa kanya, especially na may tungkol dito sa pera, no? Merong tungkol sa pera dito. I feel something family related din ang magbo-voice out o parang mag-aano sa kanya, no? Magsusuko. And this is the Hierophant, no? Kailangan niyang, kumbaga, pakakatandaan, no? Ano man yung bagay na kanyang ginawa, there's something bounce back. Babalik sa kanya to. The Hierophant, something education or lesson learned. Kailangan niyang matuto dito. Ano man yung bagay na nangyari from the past, kailangan niyang pakakatandaan, no? Na kailangan niya maging totoo, no? Kaya may paalala eh. Na may paalala dito. So let's see additional messages. And this is the Four of Wands. Talagang babalik siya dito. Kaso merong mga, kumbaga, merong, kumbaga, komplikasyon. No? Parang meron ditong pananakot din at the same time. No? Maraming mga kalaban eh. No? Parang, kumbaga, there's a dragon, something like that, na parang, yung mga taong pinagkatiwalaan niya, no? Maaaring traidorin din siya dito. No? Kaya yun yung kinakatakutan niya. So let's see. Additional messages nga. And there's a Queen of Pentacles. So that's because of this girl. Babae, no? Na maaaring nagsusupport sa kanya. So let's see what is additional messages pa tayo. Etong si Zaldy Co ba ay kumbaga makukulong ba? Talagang magpapahuli ba siya or makakabalik ba siya sa Pilipinas? Ay, there's a death card. No, may partnership dito. Ibig sabihin nito, no, kapag to bumalik to sa Pilipinas, baka patumbahin to. No, para ang isisi kay, no, sa ating president. No, there's a death card, oh. No, meron silang kasunduan eh. Parang hindi siya, wag siya lumitaw. No, wag siyang, kumbaga humarap, ganon. So, let's see ano yung magiging outcome nito. Makakabalik ba siya? No, there's a yes, na makakabalik siya dito, pero may mga bagay na maaaring pagsisihan niya with the Five of Cups. So, baga, pagbalik ba nito, dito na ba malalaman lahat? Matutuklasan na ba ang mga, kung sino may kinalaman tungkol sa kanya?
Let's see. And there's an Eight of Swords. No, there's a Hangman. Ibig sabihin nito, no, parang maiipit siya dito. Dahil, ano eh, kumbaga, mayroong pananakot sa kanya. Kaya hindi ito makapagsalita ng tama dahil may nananakot sa kanya. No, there's a Four of Swords. No? Isa dito, kumbaga, may ano eh, mayroong hidden agenda sa kanya eh. No, kumbaga, ayaw niyang mangyari yon, baka pagsisihan niya lalo. Parang, I feel something connected sa family niya. No, ayaw niyang maipit dito sa eksena na ito, pero naiipit na siya. Ganun. So, ano yung magiging resulta nito? Kailangan hawakan yung family nito eh, para at least makapagsalita siya ng tama. Kasi ang nangyayari, hindi siya makakapagsalita ng tama dahil tinatakot siya. So, let's see. Additional messages. No, may bagay bang matutuklasan kung hindi man siya magsalita, mayroon pa ba in the other way, no? Na maaaring konektado sila. Alamin natin. Yeah, there's a the moon card revelation. There's a yes. No? Bagay na marireveal tungkol sa corruption. Ibig sabihin to, kahit hindi siya magsalita, no, sa ibang tao, sa ibang konektado sa kanya, dun din mabubulgar. No, there's a something revelation. Matutuklasan din to. So, kahit anong pilit niya itago dito, malalaman at malalaman dito. So, let's see what is the synchronicities. For synchronicities, there's an eagle and the birds of, ah, okay, nagmamanipulate daw sa kanya yung eagle. Na alam niya na kung sino yan. Now, there's an eagle. Ano nagmamanipulate sa kanya yung eagle? Babae. Ibig sabihin, kilala na. No, mayroon talaga na, yun nga, kilala niyo na kung sino yon. And there's a clarifying for life situation. Tinumbok na. Yun yung taong nag-aano sa kanya. Nananakot. No, and of course, at the same time, there's something veil of illusion. No, kumbaga maraming mga bagay na tumatakbo sa kanyang isipan dito. No, sinasabi dito, leap veil of illusion, seeking truth beneath to the surface of navigate through love and career authentically. Kailangan niya maging totoo, no, sa sarili niya, no? Dahil may mga bagay dito tungkol sa love life and career, no, even sa family. So pinapakita talaga dito, nalalabas ang katotohanan kahit hindi siya magsalita. Pero pinapakita dito, natatakot siya, no, na magsabi ng katotohanan. There's a shadow work of and what? No, ito ha, paliwanag ko lang dito with the eagle and the magician. Magician something manipulator, controlling. No, may nagmamanipulate sa kanya and this something an eagle. At yung eagle na yon, ha? What is additional messages with a shadow work represent what? And represent with a dark reflection. Truth seeking. Ilalabas talaga ang katotohanan dito. Meron lang talagang bagay na kinakatakutan. No, what lies beneath with the future? What lies beneath with the future?
May taong may galit and there's a bank failure. No? Mauubos talaga ang kanyang pera. No? May taong may galit dito. Hater. No? So, maaaring kaya to, ano, baka nauubos na ang pera. No? Kaya ginaganto siya, inuutusan siya, nagkatagal, baka nauubos na ang pera. Naiipit na siya. No, paano mauubos ay million, trillion yun, no? Or billions yun. Mauubos ba agad-agad? Sa bagay, ang pera nauubos talaga yan, kahit anong gawin mo. So guys, this is something weekly pasilip, no, para kay former Congressman Zaldy Co. So guys, maraming salamat po. Once again, don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos update. So maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang di nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo, guys. Then of course, don't forget to follow my FB page. Maraming salamat po. And see you the next video. Bye-bye and babush.